Jig lives. Makabagong tunay na RADIO tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting. From the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, Metro Manila, our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong-trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM Manila. The music and news authority. authority. One time, the new Filipino time, alas nang ng umaga. This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years ng kasama mo. Siksik -sik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita. Nationwide sa umaga. umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tanggapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years ng kasama mo. Six sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada News Headline. Brigada Balita Nationwide. Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga. Brigada Balita Nationwide. Larry Gadon at dalawang iba pa pinagpapaliwanag ng korte kaugnay sa petisyong indirect contempt. Maalam at matalas na debate asahan daw sa magiging talakayan ng Senado sa Supreme Court ruling ngayong hapon. Ang NSC na ang tinawag nilang irresponsible testing ng China sa kanilang rocket. Surface at aerial assets idineploy upang magsagawa ng paghahanap ng posibleng mga debris. Pilipinas at India naman palalawakin pa raw ang defense cooperation sa ilalim po yan ng strategic partnership. Ito namang flood control project sa 2026. Kinaltasan ng DBM ng 72 billion pesos. At ito nga hong voter registration anywhere program. Uy, wala na raw hong Extension. Siksig sa so mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Buong puso, puso kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve to a achieve better life kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Wala sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Brigada Balita sa umaga. Araw ng Miyerkules mga kabrigada, August 6, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungaw at Brigada Gab Dalisay. sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Inatasan ng Korte Suprema si Vice President Sara Duterte. At ito hong si Attorney Israelito Torion na magbigay ng komento sa isinumiting motion for reconsideration na inihain po ng Kamara. Kaugnay pa rin ito sa pagdeklara ng Korte Suprema sa articles of impeachment laban sa bise presidente bilang unconstitutional ayon sa korte may non-extendable period na 10 days ang bise presidente at si Torion upang mag-submit ng kanilang komento sa inihaing motion Samantala binigyan din naman ng SC na ang kanilang desisyon kaugnay sa impeachment ay immediately executory Paglilinaw ni SC Spokesperson Attorney Camille Ting, hindi ito maaapektuhan ang musyon ng bisa ng agarang pagpapatupad ng ruling ng Korte Kaugnay sa naturang usapin. Pinagpapaliwanag din ng Supreme Court. Ito nga hong sina Presidential Advisor on Poverty Alleviation Secretary Larry Gadon, Akbayan Partilis Representative Percy Sendanya, at ang political analyst na si Richard Haydarian, kaunin nga sa petisyon para sa indirect contempt. Nainihain nga ho yun mga kabrigada ni Ferdinand Topacio, Christopher Tolentino, at reksupliko dahil sa umano yung mga pahayag ni na bumabatikos sa desisyon ng Supreme Court hinggil nga ho yan sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Kagaya ho, ni na VP Sara at Atty. Israelito Torion, pinagkokomento ng SC, e meron din ho silang non-extendable period na 10 days mga kabrigada para nga makatugon sa Supreme Court. Kung maalala, tinawag ho kasi ni Gadon na tuta ng mga Duterte ang SC, particular na raw si Chief Justice Gismundo. Ipinahayag naman ni Hedarian na 13 of 15 na mga mahistrado ay appointee ni dating Pangulong Duterte. Abang ito naman po si Congressman Sendanya ay tinawag ho na Supreme Cardner o taga-alaga, protector daw. Ito pong Supreme Court ni Vice President Sara Duterte. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Tanggap tayo ng report mga kabrigada. Maalab at matalas daw na debate asahan sa magiging talakayan ng senado sa SC ruling ngayong hapon, Brigada Brigadaan Cortez, ibrigada mo, brigada ng umano ng publiko mamaya na magkakaroon ng maalab at matalas na debate sa loob ng Senado. Kasunod nga na magiging pag-uusap nila hinggil sa na naging desisyon ng Korte Suprema sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Ito nga ay ayon kay Senadora Risa Ontiveros. Kamakailan naglabas ng desisyon ng Korte na nagsasabing unconstitutional ang impeachment complaint laban sa bisin presidente dahil lumabag raw ito sa one-year barul. Ang paglabag naman na ito ang rason kung bakit din sinasabi na walang hurisdiksyon ng Senado rito. Ayon kay Antiveros, sa gagawing sesyon ay posibleng ipanawagan niya na huwag mo na sila magbutuhan kung susundin o hindi nila ang desisyon ng Korte. Batid naman ang Senadora na magiging seryosong kumbinsihan ang kailangan nilang gawin mamaya para mahimok kang ilan na suportahan ng kanilang resolusyon na nananawagan ng reconsideration sa desisyon ng Korte. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortas ng 105.1 Brigada News FM Manila, the music News Authority. 40 Balita Nationwide. Samantala mga kabrigada, ito pong NSC. E kinundi na nga ho ang tinatawag ho irresponsible testing ng China sa kanila nga pong idunsad na rocket. Brigada ka, Austria, i-brigada mo! Brigada. Tinawag na irresponsible testing ng National Security Council ang rocket launch ng China nitong August 4. Sa isang pahayag, kinundin na ni National Security Advisor Secretary Eduardo Anyo ang Long March 12 rocket launch na nagdulot ng alarma sa mga residente ng Puerto Princesa City at iba pang bayang malapit sa baybayin ng Palawan may nakitang tila fireball sa himpapawid ang ilang residente na kalaunay sumabog. Bagamat walang naiulat na nasugatan o napinsalang ari-arian nananatili ang banta ng mga bumagsak na debris sa kalupaan, barko, eroplano, bangkang pangisda na maaaring dumaan sa tinukoy na drop zone. May posibilidad din umanong anurin ang mga debris patungo sa karatig baybayin. Nagpadala na mga otoridad ng surface at aerial assets upang magsagawa ng surface sa posibleng debris na bumagsak sa karagatan o kalupaan. Pinayuhan ng NSC ang publiko na agad ipagbigay alam sa mga otoridad sakaling may makita silang kahinahinalang bagay na maaring bahagi ng nasabing rocket. Mariindi nilang babala na huwag itong lalapitan o pupulutin dahil posibleng naglalaman ito ng toxic fuel residues. In the heart of changing lives... Ako, si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music News Authority. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Ang Pilipinas at India naman mga kabrigada, palalawakin ang defense cooperation sa ilalim ng strategic partnership. Brigada Maricar, Sargan sa detalye. i-brigada mo. Brigada. Nagkasundo ang Pilipinas at India na i-level up ang kanilang defense at security cooperation sa ilalim ng bagong strategic partnership na inilunsad ng dalawang bansa. Bilang bahagi ng kasunduan, ipinahayag ng dalawang leader ang satisfaction sa mabilis na pag-usad ng defense modernization program ng Pilipinas at sa lumalawak na capabilities ng indigenous defense industry ng India, kabilang ang BrahMos missile project na isa sa mga pangunahing proyekto sa pagitan ng dalawang bansa. Kaugnay nito na pagkas sunduan ng dalawang bansa na bumuo ng mga mekanismo para sa service to service talks, information sharing at training exchanges sa pagitan ng armed forces ng Pilipinas at India upang mapalakas ang ugnayan at pagtutulungan sa larangan ng depensa kasama rin sa napagkasunduan ng pagpapatatag ng naval at coast guard interoperability sa pamamagitan ng mga port calls, joint maritime activities at capacity building initiatives sa maritime domain. Samantala, kinilala rin ng dalawang panig ang matatag na ugnayan sa ekonomiya ng Pilipinas at India sa nakalipas na higit pitong dekada na nananatiling key driver ng kanilang bilateral ties at isa sa mga haligi ng kanilang lumalawak na kooperasyon. We concurred that we should be accompanied with intensified dialogue and exchanges between our defense establishments. So we have agreed to establish mechanisms for service to service talks, for information sharing and training exchanges amongst our militaries. We will foster naval and coast guard interoperability via port calls, in cooperative activities and capacity building in the maritime domain. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, the music and news authority. Brigada Balita Nationwide. Binawasan na ho ng Department of Budget and Management o DBM ng halos 72 billion pesos ang pondo na para ho sa mga flood control projects para sa 2026. Paliwanag ho ni Budget Secretary Amina Pangandaman, nire-repaso pa ang pondo para po sa mga proyekto at handaan mo na silang magdagdag kung kinakailangan naman talaga. Kinakailangan lang daw kasi ng akmang plano para po sa mga projects na dapat ipresenta sa kanila upang masiguro na may mapupuntahan yung mga pondong ilalaan para dyan. Dahil ho dyan, wala nga ho, sa 346.6 billion pesos na pondo ngayong taon e aabot na lamang ho pala sa 274.9 billion pesos ang pondo para sa susunod na taon. Brigada Balita nationwide. Sa ibang balita, mga kabrigada, mga celebrity endorsers sinita ng isang kongresista dahil umano sa pagtataguyod ng online gambling sa bansa. Brigada Haji Caminho e Brigada amor Brigada Nababahala si Cagayan de Oro City Representative Rufus Rodriguez sa napakadaling akses ng pagsusugal sa mobile phones, pati na ang paglipana ng pag-endorso rito sa kasalukuyang panahon. Sa kanyang privilege speech sa plenaryo, pinunan ni Rodriguez ang anyay 24-7 access sa smartphones ng mga sugal gaya ng kasino at sabong ng walang age restrictions. Batay sa 2025 study ng Digital Risk Observatory, tinatayang 34 na milyong Pilipino umano ang nagsusugal on Online, kung saan 64% sa mga ito ang umaming ginagawa nila ito araw-araw. 30% din ng users ay 15 anyos pa lang at karamihan ay nagsimulang maglaro bago maglabing walong taong gulang. Naniniwala ang kongresista na bigo ang mga batas at digital systems na protektahan ng mga kabataan. Ngunit ang mas nakakaalarma pa ay ang walang pakundangan na promotion ng celebrity endorsers. Partikular na sinita ni Rodriguez ang mga artista kung saan ang kanilang endorser enforcements ay tinuturing na lifestyle content at ang sugal ay tila pinalalabas na ligtas at hinahangad na nakakarami. Buelta naman niya sa mga bilyonaryong kumikita sa online gambling. Itigil na ito at mahiya naman sila. Lalo't sa likod ng na nakaeengganyong promotion ay ang pagkawasak ng maraming tahanan, ipon at kinabukasan. What's more alarming, Madam Speaker, is how these platforms are promoted. We see celebrities, influencers, Even beauty queens endorsing apps like Bingo Plus, Arena Plus, Oki okay Bet, and Stake Com, enticing millions of Filipinos with promises of instant riches. As of this year, over 15 million, top over 15 top Filipino, 15 top Filipino celebrities. are directly or indirectly promoting gambling platforms from Ivana Alawi to Vice Ganda to Alden Richards. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Aminyo ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority. Brigada Balita, Nationwide. Ito, ha mga kabrigada, wala na raw hong extension. Ito nga hong voter registration anywhere program. We got a jig boy e brigada Jigoboy Custodio. Ibrigada mo. Brigada. brigada. Walang nakikitan dahilan ng Commission on Elections para extend ang voter registration para sa 2025 Barangay at SK Elections. Ang kay Comelec spokesperson Janrex Laudjanco, mataas ang turnout ng mga nagpaparehistro at inaasahang malalampasan pa ang kanilang target na isang milyong bagong butante. Paliwanag pa ng Comelec, sapat ang sampung araw na itinakdang registration period mula August 1 hanggang 10 at maraming venues ang binuksan gaya ng malls, ospital at Naliparan ngunit hanggang bukas na lamang ang registration sa Special Registration Annual Program sa Metro Manila. Hindi na posibleng extension dahil sa legal restrictions gaya ng 120-day election registration ban bago ang Bangsamoro election sa Oktubre. Batay sa datos ng COMELEC, umabot na sa mahigit 880,000 ang mga bagong registrant mula August 1 hanggang 4 malapit na sa target na isang milyon in the heart of changing lives. Sako. Sa Brigada Jigo Custodio ng 15.1 Brigada News of Manila, the music and news authority. Ito namang grupo ng mga guro, mga kabrigada, may kinababahala pa rin matapos asan ng teacher salary subsidy. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo! Brigada! Report! show on Department of Education o DepEd na, Depeda, na pagbabaga ng Teacher Salary Subsidy o TSS na matatanggap ng mga private junior high school teachers. Sa kabila niyan, nanindigan itong hindi pa rin sapat ang kasalukuyang siling na 24,000 pesos. Mababatid na sa ilalim ng pulisiya ang mga kwalipikadong junior high school teachers sa ilalim ng government assistance to students and teachers in private education program ay makatatanggap ng 24,000 pesos sa school year 2025 to 2026 mula sa 18,000 sa isang pahayag, sinabi ng Alliance of Concerned Teachers to Act Private Schools na welcome sa kanila ang ipinatupad na dagdag na subsidiya na 6000 pesos sa TSS para sa mga private junior high school teachers. Pero iginigit nitong gravely insufficient ang naturang tugon sa tinatrabaho ng mga guro. Malinaw din anya na ang saklaw lang nito ay mga qualified private junior high school teachers at hindi kasama ang mga nagtuturo sa kinder, elementary at senior high school teachers. Ito umano ay kahit pa din ng labis-labis at mabigat na trabaho ang mga guro na tinatapatan ng hindi sapat na compensation in the heart of changing lives. Ako, si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada News FM Manila. The Music and News. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Kung puso naman ang naging pagbati ng Chairman ng Senate Committees on Sports at Youth na si Sen. Bongo sa mga Pilipinong atleta at e-sports players na nagbigay ng karangalan sa ating bansa. Ipinagmamalaki umano ni Go ang nakuwang silver medal ni Hussein Loranya sa men's 800 meter event sa Kazakhstan. Gayun din ang bronze medal na naiuwi ng Philippine men's relay team. Sa lokal na paligsahan naman, nagtala ng bagong national records si Discus Throw, si Russell J. Ricaforte sa Patafa Weekly Relay sa Pasig City. Samantala ang Philippine Youth Taekwondo team naman ay nakapag-uwi ng 20 medals mula huyan sa 2025 Asian Junior and Cadet Taekwondo Championship sa Bansang, Malaysia. Balita, sa ating health news, kabrigada, ang simpleng paghuhugas ng kamay at araw-araw na paliligo ay basic habits na sobrang epektibo para pumalabanan yung mga virus, bakteriya at mga sakit. Pero sa panahon ngayon, ay kulang na ho yung basic at kung gusto ho ninyo maratiling protektado, laro na ho sa mga kabataang laging exposed sa school, sa labas at sa gadgets. Kahit mainam ho mga kabigada, na may dagdag suporta araw-araw. Nandiyan po yung mga healthy na pagkain na magpapalakas din sa ating immunity lalo na kung may taglay-huyo ng vitamin C at zinc. Gaya na lamang ng Standout ES4 Multivitamin Capsule na akmang-akma para sa mga tinagers para palakasin ang kanilang immune system. Simulang to pa rin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule. Brigada Balita! Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan. Sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita. Brigada Balita sa umaga. In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungaw at Brigada Gab Dalisay. Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa Brigada News FM Manila. The Music and News. Authority! Brigada Balita Nationwide Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga Mula dito sa Brigada News FM Manila Brigada Balita Nationwide sa umaga Hatid ng Power Cells Herbal Capsule At Dry Max Dietary Supplement Capsule Ang haging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule 16 years nang kasama mo Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.